No? Pag nag alt season na tinatawag natin, sige, rising tide lifting all boat, no? Pero ang lalim niya pa, no? So, ito, ito. Nung previous mga seasons, ganito lang. Ayan, ganyan lang po yung pool. Ngayon po, ganyan na. Malaking market cap, tapos ang dami ng mga tokens, no? Nagkalat na po yung mga tokens. Ayan, ang dami na po nila. Diyan, dati, konti lang. So, pagka po ito, napuntahan ng funds, ang tendency, aapaw po yan lahat. So, damay-damay yan lahat. Aangat lang. Ngayon, kung yung token mo, since ito po, malaki na, malaki na yung area, ayan, no, nandito si Bitcoin, nasa, nasa all-time high si Bitcoin. Yung token mo, nandito pa. Ayan, nandito pa kasama nung mga buhangin dyan, nung mga bato-bato dyan. Yes, rising tide will lift <laughs> all boats. Pero kung nandiyan po sa ilalim, no, yung hawak natin na altcoins, magre-recover. Pero baka hanggang dito lang. Diba? Samantalang ito, na mga malapit na sa ibabaw, malapit sa pangpang, sila, sila yung maunang umahon. Sila yung unang, no, mag-overflow.